So ito yung tinotroubleshoot natin mga lods, yung uh, walang nagpapump na langis pa itaas. So uh, tingnan natin, tanggalin muna natin tong kanyang uh, guide. Uh, yung guide ring na yan mga lods, ano, baka naharangan niya. So uh, tingnan pa natin sa parting ilalim. So ito na nga. So merong namuong uh, silicone o gasket maker sa parting uh, lagusan ng langis mga lods. Ano. So iwasan po natin maglagay ng napakaraming uh, uh, silicone or gasket maker sa parte dyan mga lods. Ano? So uh, maaaring mabarahan yung ating uh, butas. Yung butas uh, na daanan ng langis pa, paitaas. So napaka-importanteng uh, malangisan yung ating cylinder head. So uh, nandun po yung ating uh, rocker arm saka yung dulo ng ating uh, valvula mga lods. Ano? So uh, so ayan mga lods. So kailangan linisan natin yan. So dapat yan walang bara. So dadaan po dyan yung ating